Huwag mo kong takutin, ha.
I want you to take this case personally. Malaki ang tiwala ko sa'yo. At isa pa, hindi dapat gumagala-gala ang ganyang klaseng tao.
Pinag-aralan ko rin ang kaso, sir. Ang primary suspect ay ang boyfriend ng biktima. At lumalabas na parang may pagkasadista talaga, sir.
I want him arrested immediately.
Yes, sir. At siya nga pala, sir, may nakuha na kaming ebidensya dun sa pinapapalo up niyang drug syndicate.
Good work, Epi.
Thank you, sir.
Move in on them kapag airtight na ang hawak niyong kaso sa kanila. Pero mag-iingat kayo. May feedback sa akin na natutulungan na tayo ng mga loko.
We are taking all necessary precautions, sir.
Position.
Imbitahin niyo na.
Yes, sir. Billy Guillermo, pwede ka bang imbitahan?
Ako nga.
Mga N B I kami.
Eh kung ayaw ko sumama.
Meron kaming ebidensya laban sa'yo, kaya sa ayaw at sa gusto mo, sasama ka sa amin.
Ganun ba?
Sir Steven Siga pala yan eh.
Ikaw, gusto mo sumunod?
Huwag mo kong takutin, ha. Yung Steven Siga mo.
O yan. Steven Higa ka na ngayon. <laughs> O kayo, bumangon na kayo at bitbitin to. <laughs>
Malakas mambirang loko ah. Muntik nang mabasag ang pag ako.
Bro, buti pa. Banatan na natin to habang natutulog yan, oh. Tama. Tirahin na natin nang matapos na.
Oh, sandali lang. Alam niyo naman, trip ko ito. Nag-iisa lang yan. Kaya ako tutumba dyan.
Aba, hindi pwede. Dapat tayong lahat.
Paano naman si Sir?
Maintindihan na tayo noon. Eh, gawain niya nung araw yan eh. Pag nandyan na, ilupa ka na. Kaya banatan na natin.
O sige, habang mainit.
Hoy, Billy. Mabuti pa, umamin ka na. Para pare-pareho tayong hindi mahirapan.
Hindi niyo ako kaya isahan!
Billy! Hindi niyo ba sinabing nasa third floor tayo?
Eh, hindi naman nagtanong, sir eh.